Kung saan siya binitay. Kasi nasa kwento, dito daw sa part na ito, binitay si General Tomoyuki Yamashita. What's up mga idol katuklas? So nandito lang yung uh, motor namin at ito rin yung motor ni mendoreneongmangyan at ito yung sa atin. So nandito tayo ngayon sa uh, uh, Yamashita Memorial Park kung saan ipin, uh, inilibing si General Tomoyuki Yamashita. So wala kasi si Kuya, yung caretaker talaga dito. So bali yung asawa lang yung nandito. So hindi natin makuha na ng side nila kung ano ba yung history ng uh, grounds na ito. So nandito na rin tayo. Uh, pasukin natin. So nauna na sila, ano, mendoreneongmangyan. At ito, mayroon dito nakita mga idol katuklas. Oh. Pinaunang bike, yan oh. nineteen fifty-two Columbia. Pinaka sinaunang bike yan. Oh. Naka-display pa siya dito. Galing mo. Isipin mo mga idol katuklas, nineteen fifty-two until now two thousand twenty-five, buhay pa rin yung bike na yun. Diba? Pasukin natin to mga idol katuklas. So harap natin yung camera. Idol katuklas po, papasok na tayo dito sa General Yamashita Memorial Monument. Yan o. So ito, isa ito sa alaala ni General Tomoyuki Yamashita, isang uh, Hapon na general noong panahong World War Two. Ito, hindi natin nabasa itong sign na ito. Ayan. Hmm. Ayan. Yo, tinitiri ka ng kandila to, no? Hmm. Hmm. Siguro basa niya General Yamashita, Tomoyuki Yamashita.
Tong, tong lang. Saan siya banda nilibing?
Din
Dito sa loob.
Siguro. Yan mga idol katuklas, oh. Ito lang, ma maliit lang itong ano niya, itong ground ng uh, Memorial Park ni General Tomoyuki Yamashita. So, hindi natin alam dito kung saan part dito, kung saan siya binitay. Kasi nasa kwento, dito daw sa part na ito, binitay si General Tomoyuki Yamashita.
Yan, may puno pa dito mga idol katuklas. So open din to mga idol katuklas sa mga gustong pumunta. Dito lang yan sa ano, Los Baños. Search nyo lang yung General Yamashita Monument. At eh, dito kayo ituturo ng Google Map. Dito mismo sa lugar na to kayo dadalhin. So yun nga mga idol katuklas, nandito tayo. Kaya ulitin na natin yung vlog. Eh, meron ano ito, gatungan ba to? Ay, ano, lutuan. Galing ah. Ah, siguro may mga pumupunta rito mga hapon ay na ano, nagluluto sila. Dito daw kasi pre binitay si ano, si, oo, si General Tomoyuki Yamashita. Dito binitay yung panahon.
Tomoyuki.
Tomoyuki Yamashita. Hindi natin alam kung saan dito part siya binitay. Baka dito sa puno. <laughs>
Baka dyan. Rambutan.
Oo, oh, idol katuklas. Oh. Tanda na ng bahay na yan. Oh. Tagal na niyan. Yan, may sili pa rito. Oh. Sili lang. Yan. Ay, mga idol katuklas, maiksi lang yung vlog namin dito. Kaya dinaanan lang natin to. So at least napuntahan natin mga idol katuklas itong uh, monument ni General, General Tomoyuki Yamashita. At kasama rin natin si Sir Mendorenyong Mangyan at sa kanyang kapatid na si Sir Ryan. Yeah. So mga idol katuklas, sulit yung exploration natin. So abangan nyo yung mga susunod pa nating upload at sana suportahan nyo ako, si Katuklas at si Sir Mendorenyong Mangyan at sa aking ka-team, ang Team Alpha and Omega. Yun. Panguna ni Sir Hiwaga at ang aking mga ka-member, sila Dos uh, Solarman Vlog, Wakado the Killer Ghost Hunter ni Bram Dakil T V, uh, Paulo the Explorer, Explorer, Diwata ng Hiwaga ng Hak, at uh, Marikit Ghost Hunter, at sino pa ba? Natin na dam. Namron Faith Healer Adkat, at yun. Shout out sa inyo lahat mga idol at sa ating Team Alpha and Omega. Bye bye.